Dito sa kanilang flood control sa Sitio Luman. Kaya talaga imagine mo, totoo pala talaga na maayos at maganda ang trabaho dito sa Davao City. So ayan, so dito tayo. Akyat tayo dito. So may mga hagdan to. At itong nasa taas naman, ito naman ang pinaka highway na daanan dito sa Davao City. Ayan, ito yung pinakatulay. And then, dito dumadaan ang mga truck papunta ng Bukidnon, Cagayan, malalaking truck na tumatawid na nag-uugnay papunta doon sa kabilang barangay. Guys, andito ako ngayon sa may Sitio Luman, Barangay New Valencia, Tugbok District, Davao City. At kung napapansin nyo, nandito ako ngayon sa ilalim ng tulay na ginawa nila noong panahon ni Digong. So patunay lang na talagang maganda at maayos ang paggawa ng flood control dito sa Davao City. At ulitin ko guys, itong nilalakaran ko, ito nga pala ang Sitio Luman, Barangay New Valencia, dito sa Tugbok District sa Davao City. Ayan. So yan sa baba, kung mapapansin nyo, yan. Yan ang pinaka flood control nila dito. Okay? So guys, salamat sa mga nanonood. Thank you sa mga nakasubaybay. At alam niyo na, follow for more and share. Thank you and God bless.